Ang pigsa may kinalaman po sa impeksyon sa ating balat na nagmula doon sa ugat ng buhok. Hair follicle na tinatawag. So, di ba, ang ating balat, eh, may mga maliliit na buhok yan. Yung pinakailalim yan, ang tawag mo ron, yung hair follicle o kaya hair root. Minsan, hindi maiwasan na sa balat pumapasok yung dumi na may kasamang bakterya at itong bakterya na to na-infect yung pinaka-root, yung pinakailalim, kaya doon nagmumula yung infeksyon palabas ngayon. So kaya nararamdaman niyo yung sakit dahil sa umuumbok yung balat niyo. Eh, pag hindi pa hinog at nagmumultiply pa yung abscess, no? Ayan ang dahilan kung bakit parang banat na banat at masakit. Kaya maaaring sabihin nyo, ba, nung pumutok yung pigsa, no? Nawala yung sakit kasi nabawasan yung pressure. Eh, may alam ako nga na ang turo, ay kumuha ka ng bote ng soft drinks, baliktarin mo. Pagkatapos, puk, iganon mo dun sa mata nung